We are ready to go! This is our pre-departure vlog. Ayan. Ready na kami. So, we have about seventy kilograms na check-in luggage. I bought two jackets kasi puma five degrees daw sa London sa gabi. So, here's my first jacket and leather jacket. Ganyan ako kaginawin. And then, I have this, my wok. This is where I put all my important stuff like credit card, dollar, and my passport. And then my cell phone. Tapos yan, this is my hand carry for all my toiletries and basic needs like medicines, nandyan sa loob. Tapos yan yung mga um, hard copy ng mga documents namin. And then hand carry ni Rico. Two weeks kami sa sa Europe. Ayun, nandun si Rico sa nagpapahinga. Kami yung last na babiyahe kasi lahat ng boys, uh, lahat sila and the wives, si Cheska Kramer, si Katie Baguio, at si Erica Aranya, nandun na sila, nauna sila. Last kami kasi we've waited for the P S L finals, playoffs, kaya last kaming na-book ng tickets. So kasabay ko si J J at si Rico. There you go. So our flight is um, seven P M So we have to be at the airport for three to four hours before. And it's um, it's our first time to to ride the Etihad Airlines. Exciting, no? Etihad. So sa Abu Dhabi, magle-layover kami. So it's, um, I think it's eight hours from Manila to Abu Dhabi. And then from Abu Dhabi to um, London, it's six to seven hours or nine to whatever. Basta ganun. Tapos we have like less than two hours lang na layover to eat and um, freshen up, relax sa airport, and then we're gonna fly na ulit. Friday ng morning na yung dating namin dun sa London. So, see you guys! Uh, settle ko na rin sila Etok at si, si Erla bago umalis. Ayan, ready na sila dito. And babantayan nila Densho, Russell, and Consi itong shop habang wala kami. So, punta kayo dito, guys. Nagkakabit ng, anong tawag dito? Magnetic lock. So, anong, anong ka, ayan na yung ano namin, <laughs> sakto yung Grab namin. Hi! Opo, thank you. <laughs> Nagpa-deliver ako ng yogurt. And egg pie. Thank you, kuya. <laughs> Yan. Nagpapakabit kami dito ng magnetic lock para pindot na lang ng pindot si Etok. Hindi na siya mahirapan. <laughs> At hindi na siya mahirapan magsara ng roll up. Very good. And guess what? Sponsor to. Wala kaming binayad. Hello po. Ay, opo. Saan po? Ay, saan po? Dito po kayo sa P B S. Opo, sige. Pa, ano lang natin. Eto, pa. Alis natin yung ano.
A few moments later.
Okay, guys. We're ready. Babuch. Babuch. Philippines. Bye, guys. Okay. Bantayan nyo yan. Ingatan nyo yung shop natin.
Punta mo na si J J doon sa video.
Ikot na tayo.
U-turn ka na.
Sige. So, after the immigration and the x-ray, saka natin kukunin yung ating Big Sky Nation Wi-Fi para gamitin natin sa London at sa Paris.
Bawal.
Okay, so we are getting our Big Sky Nation here. So it's beside Travel Free Shop. Yan, beside. Yan. So this is a must when you travel. We really have to have a Wi-Fi so that everywhere we go sa ibang bansa, meron tayong sariling Wi-Fi. And thank you to Big Sky Nation for our reliable Wi-Fi connection para lagi akong naka-video call sa aking mga anak at sa mga business. Updated tayo. Hi! Yay! Getting my Wi-Fi!
Um, power button po niya, ma'am, on and off, long press lang po. Then once po na mag-open, ma'am, long press po yung power button. Para sa inyo, sir, ma'am, password.
Okay, so kami ang pinaka-last na mag-a-arrive sa London. Ang unang nandun si Erica, tsaka si Ryan, and then si Doug, sila J C, sila Mark, nandun na sila lahat. Sila Gako. Last kami nag-book dahil we were waiting for the P S L result. Kaya last kaming na-book ng ticket. And for those asking, hindi naka, nakasama si, si K G kasi po, pinalit po nila si Doug Kramer kasi nga po, um, there's P S L and M P B L game na po. Kita kits, guys. Boy. So, excited ka na bang makarating sa hometown mo? <laughs>
Europe.
MAIERHOFERever
Uh, last na punta ko ng Europe, twenty, twenty twelve.
twelve.
So, after twelve years, tingnan ko kung parehas pa rin sila.
After twelve years, you're back to your hometown. Hindi ka ba pagkakamalang ano doon, Pinoy doon?
Wala pang ano, wala pang social media dati, iba pa yung era.
Para kang lokal doon. Oo. Ngayon may picture ka na. Wala, wala kang picture dati.
Meron akong picture noon, dami.
Wala na, sunog na.
Na ano, na, na walang film, walang film.
<laughs> Yung pa yung nade-develop.
Yung negative na ano, nasira.
<laughs>
Punta pa akong Isle of Man noon, favorite ko yung place puntahan. Ah, puntahan kaya natin yun, no?
O, saan ka nagpunta dati? Nag saan ka nagpunta dati?
Isle of Man.
Nag-U K ka?
Isle of Man, Belfast, Ireland, uh, Manchester, um, U K, London.
And London. Oh. Hmm.
May isa pa eh. Ano ba yung isa pa yung pangalan? Uh, nag-tour din kami, kasama ko yung James Yak.
Si Ferriols, Canaleta, P J Simon, Willie Miller. Yan, yan yung lineup namin before.
Pero wala pang social media, no?
Wala pa.
Ibang-iba.
O, ibang iba.
Walang nakakaalam. Tapos,
Hindi namin na-record. Walang YouTube.
<laughs> ano yung experience mo dati sa U K?
Oh, amazing yung experience. Siyempre, yung weather. Ah, alam mo dati, nagja-jogging pa nga kami sa grupo yan. Ang sarap pagka nag, nag-travel ka, mag-jogging ka sa morning, makikita mo lalo yung ganda ng area. Kasi every morning, kasi kahit naman sa Pilipinas pa nag-jog ka sa morning, mafe-feel mo yung magandang ambience eh.
Oo, dahil matagal tayo doon kasi talagang nag-extend tayo ng matagal kahit isa lang yung event namin, natin para talaga masulit natin yung London, no? Sige, try natin mag-jog. Exit row.
Sabi, lapodo.
I love Etihad because there's there's a ano, sandalan.
Puro vlogger ito mga kasama namin.
Look at this. First time to try <laughs> na may ganito. <laughs> Ay, ay, sa'yo, isa lang, left lang pwede. So, dito ko to, dito to. Para ba gusto ko dito? Yung galing. And I love our exit row. Super duper. Look at that. And even yung hindi nila exit row, look ko. Big yung ano nila, yung space. Legroom nila. Love it. Guys, I'm impressed sa C R ng economy nila. Naka-tiles pa. <laughs> I love it. It's my first time in Etihad, so so far, ang ganda ng ang ganda ng plane nila. And it's maluwag. So we're gonna take this. It's a no jet lag capsule. Effective. Uminom, uminom daw siya ng dalawa. Ang sabi dito, isa lang. <laughs> So uminom na kami ng isa, si J J isa. Ikaw ay ayan. <laughs> Tulog agad. <laughs>
No jet lag, pampatulog wala.
Safety and wellness are our priority, so we appreciate your full attention as we take you through this demonstration. Your seatbelt must be fastened whenever the seatbelt sign is illuminated. And gateway to Abu Dhabi and the world. Here's some helpful information about arriving in Abu
Team no sleep. So we are here in Abu Dhabi for our two hours layover. So another eight hours more.
Wow! Yeah, beautiful. Ganda airport ng Abu Dhabi. I love the interior. Sobrang nice. Let's go! Nasa Abu Dhabi pa lang tayo. Ang dami ng nagpaparamdam sa akin. <laughs> Actually, ito na lang talaga yung mga happiness ko ngayon eh. Mga makeup, mga skincare. Pag tumatanda ka na talaga, adulting na talaga. So, let's go! So, nahiwalay ako ng seat dun sa dalawa. Buti naman. <laughs> And, <laughs> hindi ko alam na nandun siya. So, here's the menu. There's a beverage list also. And the food. Love it. Hi! <laughs> Nakarating na.
Touchdown, United Kingdom.
After almost twenty-four hours. Almost twenty-four hours. At ang lamig, aminin. Hindi ganito sa airport ng Abu Dhabi.
Hirap ang buhay traveler.
Ang dami rin daw tanong kay J J, hindi niya daw alam yung mga sagot. <laughs> Buti nakapasok pa rin.
Nagsawa lang siya sa katanong eh.
<laughs>
Sabi niya, sige na, go.
Oh my God. Guys, ang daming tanong dito sa London, ha. Grabe. Nakakatawa yung kwento. Panoodin niyo sa YouTube nila. Hello, we're here! Finally! Buo na ang Team Amazing. So, let's go with Kuya Arnel. Grabe ang lamig! Alam to, fourteen degrees to? Yung fourteen degrees nila, parang ano na sa akin, four degrees nyo sa akin. Yung mga, yung mga taga-tropical country, ganyan talaga. Di ba? Ikaw sanay ka? Taga dito ka?
European ako.
<laughs> Saan?
Pilipinas.
Ba't di ka kasama?
Nandito ako eh. <laughs>
Ah, dahil sa event?
Ah.
Wow naman. <laughs> Pinagpalit.
Hindi, kasi may kasal, may kasal na ano. So ten days lang naman siya doon.
So, we're staying, this is our home for two weeks. Parang yung hotel natin sa Toronto.
Para makakasunod.
Guys! Oh, Mami, Mami, Daddy, andito na yung kapatid niya, ang favorito niyang anak.
Okay, ka!
<laughs> First time, ha?
Hindi, first time nito. First time mo? Second time ko na sa U K.
Woo!
<laughs>